Eto mga kaaksyon, mula pa sa Catanduanes, isang lalaki ang humihingi ng tulong sa ating programa para sa kanyang gamutan. Kumusta ka ngayon, Marlon?
Medyo nag-okay naman po.
Opo, so magandang pakinggan yan na medyo okay-okay ka na, no? So at least merong development. Gusto kong malaman, Marlon, ano yung sakit mong nararamdaman ngayon?
Sa hyperthyroidism, yung sakit ko.
Thyroidism.
Apa.
Okay. So, bilang merong sakit na thyroidism, ano yung usually yung mga nararamdaman mong sintomas? Ano yung nararamdaman mong sakit?
Nahirapan ako akong huminga, nangayayat, hindi na makatrabaho maayos.
Opo.
Naapektuhan na.
Gaano nakatagal itong iniinda mong thyroidism?
Yung unang-una pa lang, mga 2007, di ko naman na paggamot kasi
2010 pa na naramdaman mong meron ka na ganyang iniindang sakit.
Di ko naman na paggamot kasi busy sa construction.
Okay, so 15 years na na dala-dala mo yung uri ng sakit.
Apa.
Ikaw ba, Marlon, bago ka pa man na ospital, nakapatingin ka na po ba sa doktor?
Apa. Oh, isang beses lang po.
Isang beses lang. Ano yung sabi ng doktor patungkol sa kalagayan mo?
Ayun po, yung sa issue sa bukol sa liig.
Paano nagmula or paano ka nagkaroon ng thyroidism?
Yung ko lang, basta kusa na lang pong tumubo ngayon. Waiter ako.
Opo. So, basta na lang tumubo at naramdaman mong meron ka nang nararamdamang sakit dyan sa may liig mo at nahihirapan ka ba sa pagsasalita?
Oo, nahihirapan ako magsalita minsan. Saka paghinga.
Okay. Okay, Tay Marlon, maitanong ko lang ano, kasi ngayon na nasa ospital ka, sino yung nagtutusto sa pangangailangan mo, especially ngayon sa gamutan mo dyan sa ospital?
Ano, hingi na lang po ng mga tulong sa kamag-anak.
So ibig sabihin, yung ginagastos nyo sa pang-araw-araw dyan, especially dyan sa ospital, ay hiningin nyo na lang dun sa mga kalapit na kamag-anak nyo. Ngayon ba, meron ka na bang pamilya or anak?
Meron akong ano, single parents ako.
Ah, single parent.
Isang ano, papa.
Oo, ilan yung anak mo?
Nandun kasi dun sa amin, nasa amin umuwi.
Isa lang yung anak mo. Sino yung nagbibigay ng pangangailangan nyo sa araw-araw ngayon na nasa ospital ka?
Yung mga magulang ko,
Okay. Na nandyan ka sa ospital, sino yung nag-aalaga sa'yo, Sir Marlon?
Yung magulang ko po.
Yung magulang mo?
Opo.
Yung nanay mo ba o yung tatay?
Yung dalawa po.
Ah,
Kahit sino naman po.
Okay.
Okay. Sige.
So, maswerte itong si Marlon dahil malakas pa yung kanyang mga magulang at naasikaso pa siya.
In case na gumaling ka na, anong yung una mong gagawin?
Patulong sa amin.
Okay. Tatay Marlon, in case na gumaling ka na, ano yung pinakauna mong gagawin?
Siyempre, ang pagtulong sa pamilya ko.
Siyempre. Opo.
Opo.
Marlon, dumulog po kayo sa aming programa. Ano po yung pinakaalalahanin niyo po na gusto po niyong makatulong po kami?
Kung sino ang ano, may mabuting ano dyan, kalooban, kahit konting tulong, okay na ho yun sa amin.
Opo. Eto, Marlon, makinig ka, no? At malalaman natin ngayon kung sino yung may mabuting kalooban. Para sa alalahanin mo, Marlon, makakausap natin. Nasa studio ngayon, kasama natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB.
Yes po, good afternoon. Actually, hindi ko naintindihan kung ano yung sakit ni tatay. Hyperthyroidism ba or hypertension? Goiter?
Thyroidism.
Hyperthyroidism.
Opo.
Ngayon, nasa EBMC siya. Actually, may social worker naman po doon na magpa-process ng hospital bill niya and then may fund din po yung Ako Bicol Party List doon. Pwede silang lumapit sa social worker in case na may babayaran sila sa hospital. Hindi lang ako pamilyar kung mayroon din sa EBMC ng food assistance. Hindi ako particular kasi di pa ako nakakarating ng EBMC.
So, tanungin natin si Marlon.
Yes po.
Marlon, dyan ba sa hospital na meron po kayong natatanggap na pagkain mula sa hospital na libre?
Meron naman po.
Okay, meron naman. So, merong food assistance.
Opo.
Yung mga gamot po ba available sa hospital?
Opo.
Yung mga gamot na ginagamit sa inyo, nandyan ba sa hospital? Available ba lahat?
Meron naman po.
Ah, okay. So, ano ang problema ni Marlon?
Opo.
Hospital bill.
Oh, yeah. Marlon, ang inaalala mo ngayon ay yung babayaran mo sa ospital once na ikaw ay lalabas na.
Opo.
Oh, yun. Opo ng opo si Marlon.
Yes. Sir Marlon, ganito lang pong gagawin natin, ha.
Opo.
Once po na may bill na kayo, sabihan mo po yung bantay mo na dalhin sa social worker yung hospital bill and then i-process doon. Wala po kayong babayaran once na hindi naman kayo naka-private ward.
Marlon,
Naka-charity ward lang.
Po.
Naka-private ward ba kayo or naka-charity ward?
Dito lang po sa, ano, charity.
Ayun, Charity ward.
Oh, charity.
Opo.
So, ganito, Mr. Marlon, ha, dadalhin lang po sa social worker yung hospital bill. Rest assured po, wala kayong babayaran. Merong full fund ang Ako Bicol Party List, ang DOH, merong full fund sa hospital, wala kayong babayaran. Lalabas kayo ng zero billing. And then, yung mga gamot niyo po, kung hindi available sa BRSM, ay, saan ba? Sa EBMC?
Dalhin po yung reseta sa DSWD with medical certificate and valid ID. Mapaprocess po natin yan doon para makabili sila ng gamot.
So, ibig sabihin niyan, Miss LB, wala na silang dapat pang alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol at ng DOH ang mga pangangailangan at hospital bills ni Tatay Marlon.
Yes po.
Okay, Tatay Marlon.
Po.
Napakinggan mo si Miss LB, wala na daw dapat kayong alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List sa tulong din ng DOH ang iyong bayarin dyan sa ospital.
Maraming salamat po, ma'am.
In case po na hindi kaya ng, ano, ng EBMC yung case niya, pwede siyang i-refer sa BRHMC for operation kung kailangan operahin yung goiter niya.
Maraming, maraming salamat po.
Okay.
Tatay Marlon, ano po yung advice sa'yo ng doktor? Kailangan nyo daw po mag-undergo ng operation? Kakayanin daw po dyan sa EBMC or kailangan nyo pong i-transfer ng BRHMC?
Pwede ho. Pwede naman sanang i-transfer sa Maynila sana eh.
Oh, Maynila. Oh.
Kahit saan kung ano.
Kahit saan ospital.
Medyo hindi pa kaya ng katawan ko.
Opo. Ganito, Marlon, ano, kung ano po yung advice sa'yo ng doktor, kung kayo po ay lilipat sa BRHMC or dyan na mismo sa ospital gagawin yung operasyon, huwag po kayong mag-alala dahil aasikasuhin po ng aming team sa tulong po ni Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List ang lahat po ng proseso at babayaran nyo po sa ospital. Tama po, Miss LB?
Yes po.
O, yun.
Okay.
Nanguna na ako, partner.
Okay. Tatay Marlon, ano yung mensahe natin, especially sa Ako Bicol Party List na hindi ka nagsisi, na talagang tutulong sa'yo?
Sobrang nagpapasalamat po ako kasi napadating sa atin ang Ako Bicol Party List para makatulong ng marami pang iba.
So, Maraming salamat din po, Tatay Marlon, at hindi po kayo nagkamali na lumapit at lakasan ang loob na humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, Tatay. Magpagaling po kayo, Tatay, at sabayan po natin ng panalangin.
At maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat, Tatay Marlon, at maraming maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng
Ng Ako Bicol Party List.